Eh, walang madadaanan dito. Buti na lang, walang pasok dahil na matigas na ang daloy ng trapiko sa may bahagi
Good morning guys. Ayan po, nagpakain po tayo ng ating mga alaga. Ayan, ayan sila. Ayan.
ngayon, eh, bantay sarado itong uh, River Drive ng mga tauhan ng Las Piñas maging ng Bacoor City at hindi pinadadaanan hanggang sa mga oras na ito.
Ayan.
Kaya ngayon, eh, hanap muna ng alternatibong daan dahil hanggang dito na rin sasara, Kuya Melo, ang pamunuan ng Bacoor L G U na hanggang ngayon eh, hindi pa pwedeng daanan pero wala pang katiyakan kung kailan ulit ito mabubuksan sa mga motorista na papunta ng Las Piñas at ng Cavite kung ikaw ay galing sa Cavite o galing sa Maynila.
African lovebird. Po ang ating tanggal ng stress. Yung uh, pinagkakakitaan. Yung pong mga breeder natin nando sa labas. Sa may pugad.
Ako, Palma, N S B N Super Radyo, D W dapat totoo.
Ito ang ating flight cage. Ito yung, ito yung mga wala pang pares na pwedeng ibenta or pinamamatured natin, kumbaga pinatatanda.
Salamat, uh, Christian Nana na ang ating uh, limang libo mahigit na flood control project.
Ayan.
Wala na.
Ayan. Tapos dito rin sila nagkakahanap, ah, nakakahanap ng kapares.
Dito tayo sa sunog sa residential area sa Barangay Tugatog, Malabon. Under control na. Buti pa ito, under control kaagad.
Ayan.
Uh, Alagato Salaji, good morning.
Ayan sila.
Eh, mabilis kasi yung pag-responde ng mga kagawad ng pamatay sunog, Kuya Melo, dito sa bahagi ng Malabon.
Ayan sila. Yung dalawa.
Kaya uh, ay under control na ang uh,
Yung dalawang yun, yung pares na yun.
Ano ba ito?
uh, dito sa bahagi. Uh,
Ibundok-ibundok ang uh, mga uh, bumbero, napakahaba ng uh, linya ng uh, fire truck niya, no?
uh, ala, eh, yan, yan ang katunayan na mabilis ang
Dami, oh.
Na
pag-responde ng mga kagawad ng pamatay sunog, Kuya Melo.
sila.
Eh, isipin mo, uh, nakahaba na kaagad yung truck ng mga bumbero na nandito sa bahagi ng uh, J P District sa Tugatog sa Malabon City at ayon sa Malabon P N P, ganap na alas sais nuwebe ng umaga nang tuluyang maideklara na under control ang uh, sunog.
Hmm, diba? Maganda ng kulay.
Yung ilang mga bumbero kinailangan pa ng tulong sa mga bubong para lang ito tuluyang mapunteriya yung uh, pinanggagalingan ng uh, apoy.
May green, may yellow, blue, may violet.
Kabilang sa mga nadamay ay tindera ng uh, bahay dito sa bahagi ng uh, uh, Tugatog Malabon.
Fine.
Gamit ng water tower, ilan uh, isa yung ilang mga bahay yung mabilis na kabalat ng apoy. Sa mga oras ito ay pawang uh, mga malabon na lang yung uh, makikita mula sa mga naapektuhan ng uh, sunog at uh, wala na akong nakikita na amoy na nanggagaling mula doon sa mga nasunog na mga bahay. At uh, na binabanggit rin sa atin, eh, mabuti nila, sabi niya raw, medyo may kalakasan din yung uh, pag-ulan, Kuya Melo, na baka kahit papaano nakatulong dito sa ginagawa nila na pag-responde uh, sa sunog. Uh, sa ngayon, patuloy pa yung ginagawa ng pag-imbestiga dito sa sunog na to na nangyari sa may bahagi ng Tugatog Malabon na umakyat lang hanggang ikalawang palapa, Kuya Melo.
Sino pinagtataka at uh, kung kailan na maulan, saka naman nagkakaroon ng sunog, Alan.
Thank you guys uh, for watching.
Eh, ang uh, isa sa mga pananakit ng paliwanag sa atin ng, ng mga kagawad ng ay yung mga
God bless. Uh, ingat po kayo. Maulan ngayon. Good morning.